Olympic swimming champ naputol ang spine sa isang A T V crash. Ang six-time Olympic gold medalist na si Amy Van Dyken Rouen ay nasa intensive care unit matapos maputol ang kanyang spine sa isang A T V accident sa Show Low, Arizona noong Biyernes. Nangyari ang aksidente sa Torreon Golf Club parking lot. Ang asawa ni Amy, ang dating Denver Broncos punter na si Tom Rouen, ay pinalitan ng throttle mechanism sa A T V kamakailan at ang thumb accelerator ay naging twist accelerator. Ayon kay Rouen, hindi siya sigurado kung ang pagpalit ng accelerator ang dahilan ng aksidente. Pero ang nangyari ay nag-accelerate ang A T V na napatalon sa bangketa sa isang parking lot at napalipad si Amy sa ere. Pagbagsak ni Amy, naputol ang kanyang spinal cord sa T one C one vertebrae at may maliit na piraso mula sa vertebrae ang muntikan na mabutas ang kanyang aorta. Tumawag sa nine one one ang isang witness at si Amy ay nasugod sa I C U sa Scottsdale Healthcare Osborne Medical Center. Siya ay nakalista sa good condition pero nawalan daw siya ng pakiramdam sa kanyang mga paa.